Okay. So, reading ng Sagittarius for the month of July 24 hanggang July 31, 2025. Okay. So, let's do this. Hello, my dear Sagittarius. Hello, hello, hello. Reminder, munting paalala, my dear, na ang gagawin natin today is general reading. So, hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And kung mapapansin mo, my dear, sa ating table, meron ako mga nakadikit na mga tape dito, my dear, para meron tayong susundan na guidelines sa ating reading. Kasi lately, parang napapansin ko, parang pakalat-kalat ako sa aking reading. So, I decided na kumuha ng guidelines. Ayan. So, dito sa ating first na tape, may nakalagay na money. Dito sa second is energy of the month or energy of the week. Kasi minsan nagre-reading ako ng month, minsan naman nagre-reading ako ng week. And then, kagaya ng gagawin natin ngayon, week to. This is energy of the week. Tapos love, tapos surprise for the month or the week. Okay, so gagawin natin ngayon ay week. So surprise for the week and spirit guide message. Okay? So, isang card bawat isa dyan. Isang card. Clarification, kukuha lang tayo ng clarification if just in case talagang hindi ko talaga maintindihan or wala talaga ako makuha ang message. Pero kung kaya talaga natin parang i-compress or talagang pigain, my dear, yung card na yon na ilabas yung message na para sa specific na tape, <laughs> specific na category na nasa table natin, eh, bakit hindi? Okay? So, let's go tayo, my dear Sagittarius. Once again, ang gagawin natin na reading for today is reading para sa August 24 hanggang August 31, 2025. Okay, my dear, let's go tayo. Sagittarius, tingnan natin. Mag-start tayo sa energy of the week. Okay? Tingnan natin kung anong energy of the week. Ano ba yung energy of the week? Okay? So, yung energy of the week, my dear, is yung energy ng 24 to 31 na mararamdaman mo. Okay. Yung energy niya. Okay, tingnan natin. Sagittarius, tingnan natin. Okay. Wow. The Five of Cups. Okay. Ipaparamdam sa'yo, once again, energy to ng week. Ipaparamdam sa'yo ng 24 to 31, my dear Sagittarius, na tumingin ka lang daw sa mga negative. Okay? Kung titignan mo kasi dito, meron hindi naman lahat ng kanyang cups ay natapon, pero mas nakatingin siya doon sa mga bagay na natapon. Okay? Kung lilingon lang sana siya, makikita niya dito, my dear, na hindi naman lahat ng kanyang cups ay natapon, hindi naman lahat ng tubig ay natapon, meron pang dalawang cups sa likod. So, yun yon. So, ano ba nangyayari dito, my dear?
Imbis na i-count mo yung blessing mo, mas nagka-count ka na sa mga negative na nangyayari. Okay. So, hindi mo intention yon. Intention yun ng week. Ganun yung nangyayari sa week na yan. Okay, mas highlighted yung mga negative compared sa mga positive na nangyayari, my dear. So, hindi mo gusto yon. Pero dahil yun nga yung energy, parang magnet, my dear, nung week na to, hinihila ka, my dear, nung week na yon. Okay? Yun ang ginagawa ng week. Mas highlighted yung mga negative. Kunwari, naglalaba ka, hindi mo natapos yung paglalaba mo. Oh, hindi ko natapos yung paglalaba ko. Kahit kaya mo pa naman siyang gawin bukas. Parang ganon, okay? So, be careful ka dito, my dear. Always remember, pag ito'y naramdaman mo na, always remember, my dear, na hindi lahat ng cups mo ay natapon. Meron pa rin, di ba? Meron pa rin. Meron ka pa rin dapat ipagpasalamat. Meron ka pa rin dapat, di ba? You need to be thankful and grateful araw-araw. And kung meron mga bagay na hindi nangyari o hindi umayon, my dear, sa kagustuhan mo, eh, ganun talaga ang buhay, okay? Hindi lahat nakukuha natin at hindi lahat nangyayari according sa plano natin, okay? So, let's go tayo sa area ng money. Unahin natin yung money kasi halos paborito. Di ba? Paboritong, paborito, paboritong, paborito yan ng lahat. Okay, pansin ko sa tagal ko na nagre-reading, mas lamang ang money compare sa love. Okay? So, tingnan natin. Money, tingnan natin. Kaya inuna ko siya eh. Inuna ko siya doon. Siya yung pinaka-first na first na first. Okay, so tingnan natin, my dear, ano nangyayari sa money area mo? Sagittarius, what is going on sa money area mo? Eh, nagbawas tayo ng lightings kasi meron mga nagrereklamo sa comment section na masyado daw yung lightings ko. Hindi na daw nila nakikita yung card. Sorry naman, okay? So, tingnan natin, money. Okay, eto na. We have here the Two of Cups. Okay, Two of Cups. Teka. So, ang mangyayari dito, kaya hindi tayo masyadong kukuha ng clarification kasi automatic ang magiging clarification nito ay ito na. Okay. So, ano nakukuha ko dito? You wish, my dear Sagittarius, makakatuwang sa buhay. Somebody that can help you sa energy ng pera. Okay? Very highlighted, my dear, sa week na to, 24 to 31. Yung mga, alam mo, I was like, teka lang, kaya ko to. Alam mo, my dear, yung typical, my dear, na parang, I think, meron ka mga expectations sa mga tao sa paligid mo na posibleng matutulungan ka nila sa certain na problema na pinagdadaanan mo. Pero sad to say, parang hindi ganun yung mangyayari. So, wala lang. Sinabi ko lang kasi nararamdaman ko. Eto kasi, my dear, this is energy na parang nagkakasundo sa usapin ng pinansyal. Parang ganon. Parang dalawang tao na parang, actually sa energy ng love, maganda to eh. Sa love dapat to. Kaso dahil nauna na tong energy of the week, I can feel, my dear, na parang hindi mo siguro na-appreciate yung yung mga kayang gawin ng mga tao sa paligid mo, okay? Parang kulang, parang ganon. Although, nakukuha ko kasi, my dear, ayoko sabihin na walang tao sa paligid mo, walang gustong tumulong sa'yo or something. Pero parang sa'yo siguro, my dear, parang bitin or parang kulang. Parang ganon, okay? So, kasi dito sa energy, maganda tong card na to. This is a very, very nice card, the Two of Cups. Ibig sabihin, my dear, parang meron tao sa paligid mo, somebody's there. Ayan, sobrang ganda ng energy, very, very sweet, okay? But, kahit na ganito yung nangyayari, my dear, maging aware ka ha, maging aware ka kasi maganda to. Sinasabi dito, my dear, na meron naman mga tao sa paligid mo na talagang willing naman mag-help, willing naman umintindi sa'yo, lalo na sa area ng financial. Kaso, parang sa'yo, although hindi mo naman talaga gusto to, energy to ng week, okay, parang kulang. Parang hindi sapat, okay? So, expect mo na, my dear Sagittarius, yung parang lalapit ka sa akin, tapos sabihin mo sa akin, RJ, kailangan ko ng help, kailangan ko ng tulong. Tapos binigyan kita, oh, pasensya ka na, eto lang, oh, 5 piso lang. 5 piso lang? Garang ganon. Subukan mo gawin sa akin yan, Sagittarius, tingnan mukha mo talaga. Pipingutin ko yung ano mo dyan, ha? Parang ganon, okay? Parang hindi ka lang talaga happy, okay? Ah, wala namang ano doon, my dear, don't take it, ano, parang ayoko kitang saktan. Pero, parang gano'n, parang hindi ka lang talaga happy kung ano yung kayang mai-provide ng tao, parang sa energy ng pinansyal, parang gano'n, parang for some of you, siguro parang you are looking, sabihin na lang natin, naghahanap kayo, my dear, ng tao na talagang sabihin, pangit man pakinggan, makaka-resolve ng problema mo. Okay, gano'n. Parang, Lord, sana may mahulog na tao galing sa langit, tapos i-resolve niya lahat ng mga problema ko. Parang ganon. Okay, lalo sa usapin ng pinansyal. Okay, for some of you. Okay, so hati-hatiin natin ha. Kasi general to. General to, my dear. Tandaan mo, general to. For some of you, my dear, is hindi kayo happy doon sa kayang, doon sa service. Okay, sabihin natin na pinoprovide sa energy ng pinansyal. Okay, for example, may tao tumulong sa'yo, pero you are not, parang hindi ka pa rin happy doon, okay? Hindi ko alam kung anong reason, baka mas malaki yung itinulong mo before, parang ganon. Hindi ko alam. I don't really, really know bakit hindi ka talaga happy. Basta hindi ka lang kontento. I can feel na parang hindi ka talaga kontento at hindi ka happy doon sa area na yon. Second na energy is expectation mo doon sa tao. Like, may mga expectation ka, my dear, na parang hindi nagmamatch. Pinakalas na energy is you are expecting na parang may tao na darating or may energy na darating din i-resolve yung mga problema mo. Parang ganon. Okay? Lalo sa usapin ng pinansyal. Okay? Yung mga money problem mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay? Pero super maganda to. Kasi may mga tao na willing to help pero hindi lang talaga doon sa expectation mo. Ganon na lang, my dear, no? Pero mga tao na willing to help pero hindi lang talaga doon sa expectation mo. Okay. So, let's go tayo, my dear. Move on na tayo sa energy ng money. I hope naintindihan mo yung ibig kong sabihin.
Sunod natin is yung energy ng love. Okay, energy ng love, ayon. Energy ng Empress. Okay, energy ng Empress. Agad ko nakuha problema sa anak. I can feel problem sa anak. Okay, yun ang nakukuha ko. You have problem, kasi, di ba, hindi lang relationship and love. Pagmamahal mo sa anak mo, pagmamahal mo sa, di ba, hindi lang talaga ano to, relationship. I can feel parang may problem sa love, okay? Ay, may problem sa anak, okay, yun ang nakukuha ko over here. Next na energy. Okay, ka-clarify ko to. Ka-clarify ko to. I need more cards dito sa energy ng Empress, okay? Okay, paki-clarify po yung Empress. Paki-clarify nga po yung Empress kasi medyo blanco talaga yung energy. Yun lang talaga nakuha ko, problema sa anak. Okay, parang you are having problem, medyo disappointed ka sa anak mo, parang ganon. If you have kids, kung meron kang anak. Pero i-clarify natin siya. Okay, tingnan natin. Oops, may nag-fly, fly, fly the butterfly. We have here the energy of the Ace of Swords. Okay, kasabay ng energy ng disappointment na nakukuha ko, you're expecting some change sa energy ng love, okay? Sa partner mo, you're expecting some change, pagbabago, yun ang nakukuha ko dito. Maturity sa energy ng relationship, ganun din sa anak, sa mga kapamilya, okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Change, okay? Medyo disappointed ka, my dear, okay? Medyo dismayado ka. Sa partner man yan, or kahit sabihin natin sa mga membro ng kapamilya, or maski sa anak. Actually, yun ang pinakauna kong nakuha eh, anak na energy. Medyo disappointed ka, my dear, sa kinikilos niya, sa asal niya, sa mindset niya, yun ang nakukuha ko dyan, my dear. Okay? So, medyo may disappointment na nangyayari dito sa energy ng love. Dismayado ang ating mga my dear Sagittarius. Okay. I think medyo sabihin natin siguro, paki-analyze lang din, my dear Sagittarius, kasi baka masyadong mataas yung expectation mo. Baka lang ha. Okay, hindi naman sa kinakampihan ko siya, pero baka naman mas mataas yung expectation mo. Okay, baka lang. Okay. Saan ko nakuha yan dito sa energy ng money? Okay, kasi parang may mga expectation ka sa energy ng money, and then pag hindi nangyari yung expectation mo na yan, medyo nagkakaroon ka ng, ayan, medyo nagkakaroon ng konting chemical reaction. Okay. So, let's go tayo dito, my dear, sa energy ng surprise of the week. Surprise of the week. Anong surprise sa week na ito? Let me see. The Chariot. Okay. Chariot, Chariot, Chariot. Chariot is energy ng travel, warrior na energy, palaban. Okay. Ang nakuha ko, my dears, ma-overcome mo to. Okay? Ma-overcome mo tong energy na to. Okay? Ma-overcome mo rin siya, mababalance mo rin to eventually. Okay? Mababalance mo rin siya. So, yun ang pinaka-surprise dyan. Isa sa energy, baka meron din mga travel, okay, sa week na ito, okay, 24 to 31, okay, baka meron din mga travel, baka meron ka rin mga pupuntahan, or baka meron ka rin mga bibisitahin na tao, yun ang nakukuha ko dito, my dear, okay, pero ang pinaka-positive na energy na nakukuha ko sa energy ng Chariot is ma-overcome mo rin kung ano yung nangyayari sa usapin ng emosyon mo bago matapos tong week na ito. Sa additional surprises is meron ka daw mga pupuntahan, meron ka daw mga bibisitahin, my dear, okay.
This is a long travel. Baka yung iba din sa inyo is mag-out of town or mag-out of the country. Pwede. Okay? Once again, wag asyumera, wag asyumero, general reading to. Okay. So, let's go, my dear. Last card natin, Spirit Guide. Spirit Guide message, okay? Bakit ko sinasabi na ganon, ha? Kasi yung iba sasabihin, paano ako makakapag-travel? Eh, may mga pilosopo sa comment section, nanggigigil na ako. Minsan ayoko talagang patulan eh. Pero minsan, <laughs> hey, minsan talaga ang sarap. Ayan. So, dito, my dear, hindi naman to lahat. Imagine mo kung lahat ng Sagittarius ay magta-travel, mag-out of the country, di ba? Wala na Sagittarius sa Pilipinas. Okay. So, wala na, naubos na kayong lahat. Lahat na kayo nag-ibang bansa or nag-travel. Pero, posible, my dear, for some of you is meron talagang mga travel. Meron talagang mga pupunta. Pwede itong long distance travel or pwede itong short na travel. Pwede pumunta ka lang sa kapitbahay mo, ganon, maimbitahan ka, yung mga ganon, okay? But overall na energy dito is ma-overcome mo daw, my dear, yung iyong emotion, okay? So, let's go tayo sa message sa'yo ng ating mga spirit guide for the closing card. Ay, titingnan pa pala natin yung bottom deck of the card. Yung pinaka-last na card natin is the bottom deck of the card. Okay, eto na. Okay, the Four of Cups. Okay, choose to be happy, my dear. Okay, choose to be happy. Don't cry for me, Argentina. The Three of Wands. Move forward, okay? Ito nga, my dear, may travel talaga, my dear. May travel, kasi ang Three of Wands is energy ng travel, moving forward. At the same time, my dear, kung ano din yung mga minamanifest mo or mga iniisip mo, yun ang mangyayari. Okay? So, be careful, be careful, be careful. Pero balik tayo dito, my dear, sa message ng ating buong ng ating buong Maykapal. Tama, ng ating buong Maykapal or ng ating spirit guide. Okay? Ang sinasabi dito, my dear, is take this one. Kasi dito, my dear, ang nangyayari is nag-o-offer naman ng help. Okay? Kaso nakatingin ka lang dito. Okay? Parang sinasabi dito, my dear, na lahat ng help na makukuha mo ngayon, maliit man o malaki, be thankful. Okay? Magpasalamat ka. Maliit man o malaki na tulong, magpasalamat ka. And huwag kang mag-focus na mag-focus dito. Kasi kung makikita mo, yung tatlong cups na nandito sa Four of Cups, ayan o, ito. Ito yan eh. Ayan yung natapon na yan. Okay? So, parang sinasabi dito, my dear, ng ating spirit guide, always count your blessing. Kasi kahit may mga bagay na hindi nangyayari according sa plano mo, my dear, meron naman mga magaganda naman din na nangyayari. Ibig sabihin, marami ka ng achievement, marami ng maganda nangyari sa buhay mo, my dear. So, doon tayo mag-focus, okay? Ang nakukuha ko lang dito, my dear, talaga, ang malakas dito is expectation, okay? Sa tingin ko, yun ang pinaka-highlight talaga, my dear, ng 24 to 31. Yung mga expectation mo sa tao, yung mga gusto mong mangyari, ganyan. Dito, my dear, sa energy ng love, yung growth, yung maturity, yung improvement. Maging realistic din tayo, my dear Sagittarius, ha? Kasi, kunyari, gusto mo magbago yung isang tao kasi naninigarilyo.
Ako, my dear, hindi ko naman sila kinakampihan kasi marami sa pamilya ko talaga ang may mga ganon. Basta, ang hirap i-explain. Pero, give time. Pero kung matagal na talaga niyang ginagawa, tapos parang hindi naman din siya nag-e-effort, that's the time na parang mag-chemical reaction ka. Pero kung mga 1 week pa lang, 1 month pa lang, my dear, so I think bigyan mo pa talaga ng time, my dear, okay? Kasi sinasabi dito, my dear, look at the positive side always. Kasi baka 1 month, 1 month pa lang, my dear, so hindi naman ganon kaagad-agad magbabago ang isang tao, di ba? Kunyari, kagaya ikaw, sasabihin ko sa'yo, wag na nga, wag na mag-example, mamaya mag-away pa tayo. <laughs> Wag na tayo mag-example, dami-dami ko sinasabi dito, mamaya magkaroon pa tayo ng misunderstanding. Okay. So, my dear Sagittarius, ito ang iyong reading para sa buwan ng July 24 hanggang July 31, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo itong ating reading, don't forget to subscribe at click yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.